Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Gili Bulanday at sa videong ito ay tatalakayin natin ang teorya na pinagmulan ng wika. Alam naman natin na ang wika ay napakahalaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito ang nagiging daan ng pagkakaunawaan, pakikipag-ugnayan at pagkakaisa ng bawat isa. Ngunit kung babalikan natin ang simula, paano nga ba unang natutong magsalita ang tao? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ang salitang teorya ay tumutukoy sa isang paliwanag o pag-aaral tungkol sa isang bagay o pangyayari na hindi pa ganap na napapatunayan. Sa wika, ito ang mga pananaw ng iba't ibang paham at mananaliksik na nagsisikap ipaliwanag kung paano at saan nagsimula ang ating kakayahang magsalita.
Ngayon, narito ang ilan sa mga pinakakakilalang teorya tungkol sa pinagmulan ng wika. Bow-wow. Ayon sa teoryang ito, natutong magsalita ang tao sa pamamagitan ng panggagaya sa mga tunog ng hayop. Halimbawa, ang salitang tuko ay mula sa tunog na tuko. Dingdong. Katulad ng bow-wow, ngunit tumutukoy naman ito sa mga tunog ng mga bagay sa paligid. Sabi ni Max Muller, bawat bagay ay may sariling tunog. Ito ang tinatawag niyang sound symbolism.
Pupo. Dito naman, nagsimula ang wika sa mga biglaang bulalas ng damdamin tulad ng sakit, tuwa, takot o pagkagulat, gaya ng aray ko o naku.
Yoheho. Ayon kay A.S. Diamond, ang wika ay bunga ng pisikal na puwersa. Kapag tayo ay nag-e-exert ng lakas, nakalilikha tayo ng tunog. Dito raw nagsimula ang pagbuo ng wika. Tata. Pinaniniwalaan na may koneksyon ang galaw ng kamay sa galaw ng dila. Sa pamamagitan ng mga kumpas, natutong bumuo ng tunog ang tao. Tararabumdeay. Ang wika raw ay nag-ugat sa mga ritual o seremonyang may kasamang awitin o sigaw. Kalaunay naging mga salita. Lala. At ang teoryang lala naman ay nagsasabing ang wika ay may kaugnayan sa romansa o pag-ibig. Dahil sa damdamin, natutong magpahayag ang tao.
Bukod sa mga teorya, may mga kilalang paham din na nagbigay ng sariling pananaw tungkol sa wika.
Para kay Rene Descartes, likas sa tao ang kakayahang magsalita dahil mayroon siyang utak at kakayahang mag-isip.
Ayon kay Plato, ang wika ay bunga ng pangangailangan tulad ng tirahan at pagkain. Kay Charles Darwin naman, ang wika ay resulta ng survival of the fittest. Kailangan ito upang mabuhay at magkaunawaan. Sa Biblia, sa kwento ng Tore ng Babel, pinag-iba ng Diyos ang mga wika ng tao upang hindi na sila magkaintindihan. At ayon sa mga antropologo, unti-unting umusbong ang wika kasabay ng pag-unlad ng kultura at pag-iisip ng tao.
Sa dami ng mga teoryang ito, wala pa ring tiyak na sagot kung alin ang tama. Ngunit ang bawat isa ay nagpapakita ng katalinuhan at pagkamalikhain ng tao sa pag-unawa sa ating pinagmulan. Ang wika ay buhay. Ito ay patuloy na nagbabago at lumalago kasabay ng ating kultura. Kaya ang tanong, kung ikaw ay gagawa ng sarili mong teorya tungkol sa pinagmulan ng wika, ano ang ipapangalan mo rito at bakit? Ako si Gili Bulanday at ito ang aking talakayan tungkol sa teorya na pinagmulan ng wika. Maraming salamat po sa panonood.
Araw. Ngayon, pag-usapan natin ang kahalagahan ng antas ng wika. Isang mahalagang bahagi ng ating wikang Filipino na nagpapakita ng ating pinagmulan, edukasyon at kung paano tayo nakikipag-usap sa iba. Ang wika ay hindi lang simpleng paraan ng komunikasyon, ito rin ay salamin ng ating pagkatao at lipunan. Wika ay tumutukoy sa iba't ibang paraan ng paggamit ng wika, depende sa sitwasyon, lugar o kausap. Nahati ito sa dalawang pangunahing kategorya, formal at informal. Sa formal na antas, ginagamit natin ang salitang standard na kinikilala at tinatanggap ng karamihan. May dalawang uri ito. Una, ang pambansa. Ito ang wikang ginagamit sa paaralan, aklat at pamahalaan. Ikalawa, ang pampanitikan. Ito naman ang wikang ginagamit ng mga manunulat sa panitikan. Madalas itong masining, malalim at makulay. Samantala sa informal na antas naman, makikita natin ang mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. May tatlong uri ito. Una, lalawigan. Mga salitang ginagamit sa isang partikular na lugar tulad ng balay para sa bahay sa Visayas. Ikalawa, kolokyal. Mga pinaikling o karaniwang anyo ng salitang tulad ng teka para sa sandali lang. Balbal. Ito naman ang mga salitang kalye o slang tulad ng petmalu, werpa o lodi. Mahalaga ang pag-unawa sa mga antas ng wika dahil dito natin nakikita kung paano nagkakaiba-iba ang paraan ng pagpapahayag ng bawat Pilipino. Ang wastong paggamit ng wika ay nagpapakita ng respeto sa ating kausap at tumutulong din sa epektibong komunikasyon, maging sa formal o informal na sitwasyon.
Sa kabuuan, ang antas ng wika ay nagpapakita ng lawak at lalim ng ating wikang Pilipino. Iba man ang ating wika, ang wika ng pagkakaisa. Muli, ako si Christian Trey Romero. Maraming salamat sa pakikinig.